Ala boy, grabe! Sobrang dami yung mga monster truck. Tignan nyo to guys, oh. Sobrang ganda at saka napakalaki boy. <laughs> Ayun oh, uy, grabe ang astig. At saka ito pa, oh, meron na nagda-drive na ng monster truck. Ang lakas ng tunog. Sana all. <laughs> Napakaastig. Ito guys, oh, tignan nyo, napakalaki. Pag tumapak tayo dyan boy, eh no, kalahati lang tayo ng gulong. <laughs> So ida-drive natin yung mga monster truck na yan mamaya guys. Titignan natin kung sino sa kanila ang pinakamalakas at pinakamalupit. <laughs> Pero bago natin ipagpatuloy itong video na to, make sure lang na nakapag-like ka na ng video ha, at nakapag-subscribe ka na rin para makadrive ka na rin ng isa sa mga monster truck na ito. <laughs> Okay, buti nagawa mo nang mag-like at mag-subscribe. Tara tara, tignan po natin tong isa na to. Tignan nyo guys, oh. What? May design na parang mukha. Oh man, nakakatakot naman yung itsura ng mukha na yan guys. Tignan nyo, parang halimaw. <laughs> Siguro malakas tong monster truck na yan. At saka ito naman, parang Spider-Man. <laughs> Astig, napakabangis. <laughs> Tsaka teka, parang si Dokling to ah. Uy, Dokling, Dokling, ikaw ba yan boy? <laughs>
Uy, idol, ako nga to. Andito ka na naman.
Ba, syempre naman Dokling. Eh nakita ko kasi yung mga monster truck dito, eh naggagandahan at saka sobrang laki pa nila.
Uy, idol, tara. Ano tayo? Mag-tricks tayo gamit ang mga monster truck. Parampahin natin.
Uy, oo nga no, paparampahin namin ang mga monster truck. Pero bago yun, Dokling, nakapili ka na ba ng mga ano, sasakyan natin na gagamitin? Eh ako kasi hindi pa. Pare-parehas kasi silang magaganda.
Hindi pa nga, idol eh. Pero siguro ang pipiliin ko, idol, yung parang ano, Spider-Man.
What? Pang Spider-Man? Ayun oh, sa dulo. Ayun yung gamitin mo. Tara dito, Dokling. <laughs> Ito guys, ito pala yung gusto ni Dokling. Yung parang Spider-Man. Ayun oh, astig. O yan na yung piliin mo, Dokling ha. Ang sa akin, teka, pipili muna ako. Yun na lang siguro yung color red. <laughs> Sige, Dokling, gamitin mo na yan. Kukunin ko tong aking red. <laughs>
Teka lang, idol.
Oh, teka. Dokling, bakit naman?
Eh, bago tayo sumakay sa mga monster truck, kailangan muna natin magsuot ng gear.
What? Kailangan ba natin magsuot noon? Para saan ba yun?
At syempre, idol, magrarampa-rampa tayo. Kailangan safety tayo, idol.
Ah, ganun ba? O sige, sige, saan yun?
Sumunod ka sa akin, idol.
O sige, sige, susunod daw sa'yo. So tara guys, sundan lang natin to si Dokling. Magsusuot kasi kami ng mga safety gear tulad ng helmet. Basta bahala na kung ano man yun. Tara tara. Uy, andito na kami. Grabe, tignan nyo, ang dami nga ditong mga costume. Dokling, simpleng costume lang ba yan?
Hindi yan, idol. Mga original yan at saka sobrang titibay niyan. Yan yung ginagamit para safe ka kahit rumampa ka gamit ang mga monster truck.
Ah, ganun ba yun, Dokling? O sige, sige, pipili na ako. Ito, astig nito. Color red. Tapos yung helmet niya, eh yellow. Dokling, need ba talaga mag-helmet? Hindi naman tayo magmomotor ah.
Kailangan yun, idol. Ano ka ba? Monster truck yan. Baka mauntog ka sa loob ng ano, sasakyan.
Ay, oo nga no. <laughs> Eh teka, ito guys, oh, color black. At saka meron din dito maganda tong ano, puti. Ito, <laughs> Para kang astronaut. Dokling, nakapili na ako. Ikaw ba?
Eto idol, nakapili na ako. Pipiliin ko yung color red.
What color red? O sige sige, sa akin tong color white. Ayan o, oh, ganda boy. <laughs> Helmet na ako.
Ako rin idol, bagay ba sa akin?
Oo naman, Dokling, bagay sa'yo. Pero mas bagay yun sa akin kasi para akong astronaut. <laughs> Tara, Dokling, umexit na tayo dito sa pinto at pumunta na tayo sa mga monster truck na napili natin kanina. Tara tara guys! Eto na guys, andito na kami sa mga monster truck. Uy Dokling, ispawn mo na yung gusto mo. Sa akin kasi, ispawn ko na yung color red. Ayun oh. Uy, ganda po. Sobrang laki. Grabe, safe na safe na ako nito. Kasi guys, eh nakagear ako, naka-helmet. <laughs> Ito ka, si Dokling namimili pa siya. La, yung may mukha naman yung nilabas mo. Akala ko ba Dokling gusto mo yung parang Spider-Man, yung color blue. <laughs>
Ito na lang siguro idol, may mukha kasi siya, parang malakas.
What? Malakas ba yan? O sige sige, sasakyan ko na yung aking ano guys, monster truck. Eto na. Ayun o. Uy, grabe. Ang lakas naman ng kamay ko. Nakakapit pa ako dito sa may pinto. <laughs> Tara, drive na natin. Ayun o. Uy, lucky boy. Huwag ka naman mambangga. Uy, grabe. Ito guys. Oh, tignan nga natin yung ano, yung loob. Ayun yung first person nyo guys. Tignan nyo, parang race car. Tapos ang daming mga bakal. <laughs> Ayun o, punong-puno ng bakal pala yung loob na itong monster truck na to. Kaya pala kailangan na kailangan talaga natin magsuot ng helmet kahit hindi tayo magmomotor. <laughs> Kasi baka mauntog tayo dyan eh. O Dokling, sumunod ka sa akin. Maghanap tayo ng pupuntahan natin. <laughs> Teka, ba't parang ang hirap na naman paandarin nito boy. <laughs> Ang bagal-bagal. <laughs> Yun, umandar na guys. Grabe. Eh teka guys, may nakalagay kasi ditong mga araw oh. May nakaturo. Ano to? Ayan, papunta ata daw to sa mga ano, rampa. Uy Dokling, tara dito. Papunta daw to sa mga rampa. <laughs> Yung guys, oh, ula, aakyatin namin yung bundok. O sige sige. <laughs> Ito na mga tropa, aakyatin ko na ang bundok. <laughs> Tignan nyo guys. Uy, kaya mo yan boy. <laughs> Nice, nice, kaya mo yan. Tayo na makakakit sa pinakatuktok ng bundok. <laughs> Teka, park nga muna tayo. Stop, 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 stop. <laughs> Ayan, nakapag-stop na tayo mga tropa. Tignan nyo. Sobrang lakas ng napili natin ng monster truck. <laughs> Nakakita ko sa pinakataas at tuktok ng bundok. Eh si Dokling, teka, kamusta? Wala, hindi siya nakakyat. Mahina kasi yung napili niya guys. Kala niya malakas, pero mahina pala yun boy. <laughs> Yun siya guys oh. Ayun oh, umakyat na siya, nakikita ko. <laughs> Go Dokling, go Dokling, kaya mo yan boy. Saan na siya? Naku, tumirik na hata yung nakuha niya ng monster truck. What? Bumaksak pala siya boy. Oh man. <laughs> Ayun guys, umulit si Dokling. Tignan natin kung makakakit na nga ba talaga siya. Oh man. <laughs> Kaya mo yan Dokling. Let's go.
Yun, nice one, nakaakyat na siya. Ayun, kaso nga lang hindi pa siya sa pinangatuktok. Oh no, saan na yun napunta boy? <laughs> Umikot-ikot siya guys. Naku, naku. Tara, bumaba na nga lang tayo. Sumakay na tayo sa ating monster truck. Pasunurin natin siya. O di kaya mag-isa muna tayong susugurin ang mga bundok na to. Ayun oh, oh man. Pati ako nahihirapan na ako mga tropa. Ang hirap na. <laughs> Tara, tara, kaya to guys. Ayun oh. Uy, ito may malaking bundok pa ron oh. Tara, rarampahin ko yan guys. Ayun oh, boo. Kaya mo yan boy. Sobrang lakas na ng usok. Pero kakayanin. Ayun oh, boy. <laughs> Nice, nice. Pababa naman guys. Oops, oops. Oh man, pumalog-alog na yung ulo ko ron. Kaya pala kailangan talaga natin ng helmet eh. Kasi aalog talaga guys. <laughs> Pero wait lang, asa na ba si Dokling? Tara, puntahan nga muna natin si Dokling. Di ko na siya nakita. <laughs> Dokling, where are you? Nasaan ka na boy? Naku, nawala na ata si Dokling ah. Ay, eto pala sa may taas. Tara, puntahan muna natin siya dun guys. Ayun oh, stop ka muna dyan Dokling. Stop ka muna. Naku, di yata siya na ano, may stop. Tara, sundan na lang natin siya guys. <laughs> Uy, Dokling, tama na muna. Teka lang, teka lang. Dokling? Uy, Dokling, hindi ka pala makaakyat sa pinakatuktok eh.
Oh, idol, parang mahina ata yung nakuha kong monster truck. At saka hindi pa ako masyadong magaling.
Ah, ganun ba? O sige, ang gawin na lang natin, eh parampahin na lang natin sa mga palaruan, wag na sa mga bundok.
O sige, sige, idol, susunod ako sa'yo.
Sige, sige. Tara guys, tara guys, pumunta na tayo sa mga rampahan. Wag na muna sa mga bundok. Hindi kasi masyadong magaling si Dokling, tsaka mahina yung napili niya. Tara Dokling, sumunod ka sa akin. Dito yung dadaanan natin boy. <laughs> Eto mga tropa, kakanan naman tayo dito. Ayan, sunod ka lang sa akin dito, ops. <laughs> Nako, nasa na yun guys? Nahuli na naman siya boy. Oh man, hintayin ko na lang siya. Katulad ng ginagawa ko kanina. Lagi na lang ako naghihintay. Oh, nasan ka na ba? Oh, Dokling. Teka, ito na ata si Dokling. Tara, umandar na rin tayo. Ang tagal kasi niya eh. <laughs> So yung guys, papunta na tayo dun sa may ano, sa mga palaruan ng rampahan. Kaya magkita-kita na lang tayo dun boy. Uy, tignan nyo, ang dami ng mga rampahan boy. Ang dami na naming pwedeng paglaruan. <laughs> Teka, nasa na ba si Dokling? Naku, naku, hindi pa rin siya nakakapunta. Bahala na nga siya dyan boy. Sisimulan ko na ang rampa na to. Ayun na guys, oh. Boy, ang taas, grabe. <laughs> Tara, ikot tayo, ikot. Gusto ko pang bumuelo. Gusto ko yung sobrang bilis. Tapos parang patabingi. Ayun oh, patabingi. Eh, bumaliktad ako eh. <laughs> Sobrang hirap nun mga tropa. Kaso bakit ganun? Wala ba yung mas matataas na mga rampahan dito? Gusto ko yung matataas sobra. Ayun si Dokling, oh, panoorin natin siya kung anong gagawin niya. Hoy Dokling, bilis. Pakitaan mo naman kami. <laughs> Yun guys, parang sinimulan na ata ni Dokling ayun oh. Matambling-tambling na siya guys. What? Bumaliktad siya boy. <laughs> Hoy Dokling, ayos ka lang ba? Naku, naku, ba mamaya hindi mo pala to kaya. Tara nga guys, hanapin nga natin dito yung ano, yung mga mas matataas na rampahan. Gusto ko talaga yung parang babalentong yung monster truck eh. Kaya tara boy. Oy Dokling, tara.
Guys, eto na. May mga nakita na akong malalaking rampahan. Ayun oh. Grabe, mukhang ano to, excitement to ah. <laughs> Pero may nakita rin ako dito isang parang ano, monster truck. Nasaan na yung boy? May kalaban ako dito kanina eh. Saan na yun nagpunta? Baka nag-practice na siya. Tara tara, practice na nga rin tayo eh no. Meron din nagpa-practice dito na isa. Ayun siya. <laughs> Ano yan? Anong klaseng monster truck yan? Parang shark. Oh man, naka-shark siya. <laughs> Tayo, rampa tayo dito guys ha. Ooh, yay! <laughs> Let's go! Ito pa guys, gusto ko subukan yun no. Yung sobrang taas. So ang gagawin ko, bubuelo muna tayo. Tara, umatras nga muna tayo dito mga tropa. Ayan, atras-atras tayo. Tapos break. Tapos, ayan na boy. Bumuelo na talaga. Oh, let's go. Oh, uy, galing. Nakita nyo ba yun guys? Sobrang astig. Hindi tayo bumaliktad. Umikot tayo na parang bumertical. <laughs> Napaalupit no. Tara, sumakay tayo ulit dito guys. Wait lang, parang may nakikita ako dito na parang sasakyan na nakalubog ah. Ayun no, may mga nakalubog na sasakyan. Ano kayang ginawa dito? Siguro sinira na guys. Ayun no, mga sira-sira na, mga kalawang. Ito ayos pa sana to. Kaso nga lang wala na eh. <laughs> Pero tara, labanan natin tong mga to. Lalo na yung isang shark. Mas malupit kasi tayo. Ayun no, toro pala yung sa atin guys. Ayun no, toro pala yung gamit natin. <laughs> Pero teka, parang si Dokling pala to ah. Oy Dokling, ikaw ba yan? Nagpalit ka ng monster truck mo. Oh man, ghost pa yung pinili mo ah. Astig.
Oh idol, nagpalit ako ng monster truck. Parang mahina ata yung nagamit ko kanina.
Ah, ganun ba? O, sige sige, may kalaban tayo dun na iso. Naka-shark. Tara, bungguin natin yung boy. <laughs> Tara guys, tara guys. Pagtutulungan namin ni Dokling tong isa na to. Kaso ba't ganun, nahihirapan yung under ng akin? Oh man. <laughs> Eto guys, nakabuelo na ako. Babanggain ko to boy. Yari ka sa akin, bug. Naku, naku, hindi natin siya natamaan. Eto na, bubuelo ko ng mabilis na sobra. Ayun, sobrang bilis na ng takbo ko boy. Nasaan na yung shark na yan? Eto yung shark ko. Naku, naku, hindi ko matamaan guys kasi may mga harang. Oh man. <laughs> Ito na guys, nakabuelo na ako. Yari kayo sa akin. Jokes, apple. <laughs> Ano, wala pala kayong palag eh. Ako lang ang pinakamalakas dito boy. Magrampa. Ito po, rarampa ko patabing eh. Eh, oops, di pala kinaya. Joke lang yon. <laughs> Teka guys, binitawan niya yung monster truck na parang shark. Kukunin ko to boy. <laughs> Tara tara, pwede ba natin to i-drive? Yan, na-drive na natin yung monster truck na parang shark. <laughs> Naku naku, kaso nga lang naipit ako mga tropa. Oh no, paano na to? Naipit guys, ayoko na nito. Ala siya dyan, magsusubok na lang ako ng iba pang monster truck. Teka, ano kaya yung maganda dito? Ito, baka pwede natin gamitin to. Uy, ito yung kanina, yung kay tropa. Tara, sakyan nga natin. Yun oh. Uy, grabe, ganda pala nitong shark na to eh. <laughs> Para pala akong maangas sa dagat kasi monster truck na pating. <laughs> Ito na, tingnan natin kung malakas tong pating na to mga tropa. Yun oh, grabe, napakabilis. Subukan natin tong mataas na rampa na to guys ha. Uy, Grabe, ang taas nun. <laughs> Napakabangis. Last na ikot na lang mga tropa. Susubukan pa natin ano, rumampa ng mas malupit. Teka, nasa na ba si Dokling? Eto na guys, rampa naman tayo dun sa may isa. Eto yung katabi, yung babaliktad tayo. Ayan na boy. Uy, galing. <laughs> Nakikita nyo ba yun? Ganun kabangis ang nagamit natin na monster truck na parang shark. <laughs> So yun guys, naglabas pa nga ako ng isa pang ano, monster truck na zombie. Tignan nyo, may kamay guys yung ano ko, monster truck. Napakabangis. Pakita ko sa inyo yung first person na ito mga tropa. Ayun oh. Uy, grabe. Ang angas no. <laughs> Teka, nasaan na si Dokling? Dokling, ano yan boy? Parang aso naman yun sa'yo, may dila. <laughs>
Oh idol, ang angas din yun sa akin no.
Oo nga no, napakababangis na mga monster truck na to at saka sobrang laki. Kaya naman guys, i-comment nyo sa comment section kung ano pinakamagandang monster truck ha. At huwag nyo na rin kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe na rin para umangkas kayo sa amin sa monster truck. Let's go!